Picture ka na, mawawalan ka ng
Hi, my name is Nadine Grace and this is Larry, this is Vanessa. Pupunta kami sa Wawa, that's why. Wow! Ang ganda, oh! Boses, saan tayo? Boses ipis na naman ako sa, ano, record ko. Boses ipis ako eh. Ayan, bye-bye. Marami din pala bahay dito sa bundok. Ayan, ano masasabi mo pag nawala si Bane? <laughs> Ikaw?
No comment.
I love myself, you know. Kasi wala akong hiya sa camera eh. Aray! Look at the mountain. Kasama namin si Jeremiah tsaka si ano, oh. Tsaka si Manong Driver. Wow, bundok. Kuya, malayo pa.